Kumusta na kaya ang biktima ngayon? Pag-usapan natin yan kasama si Mobile Journal Kyla Macantan. Kyla, ito bang biktima ay nakapasok na sa eskwelahan?
Nako, Pops J, mukhang matagal-tagal pa bago makabalik si ah, Jenna sa kanyang paaralan kasi ah, sa, ayon sa kanyang ina na nakausap natin kanina, nakalabas na siya ng ospital pero patuloy pa yung kanyang ah, gamutan for six months pa daw.
Mm.
So, ibig sabihin, matapos man yung kanyang pagpapagamot, meron pa ding recovery.
Mm.
Pero ah, ayon naman sa kanila, eh, ililipat na nila ng paaralan itong si Jenna. So, kung tutuloy man siya, eh, hindi na talaga siya babalik doon sa school.
Oo. Kyla, saan ba pinaka napuruhan itong uh, biktima at uh, bakit umabot sa puntong uh, pwedeng uh, masawi, no?
Mm.
Muntik nang masawi yung biktima.
Mm, Actually, Pops J, yung nakita natin na video, round two na yun eh.
Mm. Mm.
Doon pa lang sa round two, makikita natin ilang beses siyang tumumba.
Mm.
Tapos talagang pinipilit siya na tumayo ulit. Ah, sabi ng kanyang nanay, sa round one pa lang daw, talagang napuntirya na yung kanyang muka.
Bugbog na. Oo.
Oo, bugbog na.
Oo.
Pero yung pinaka talagang nag-cause na umabot siya sa punto ng mag fifty fifty, yung ilong niya talaga kasi kinailangan na sumailalim sa operasyon.
Oo.
Pero sabi ng kanyang nanay, bukod daw sa ilong, yung buong katawan daw talaga niya eh puno ng pasa. Tsaka kita, Pops J, kasi sa, ah, sa kanyang mukha, hindi lang natin napakita, putok talaga yung kanyang bibig.
Oo.
Talagang makikita mo talaga na grabe yung kanyang sinapit doon sa kanilang sparring.
So mukha at katawan ang uh, tinamong tama ni Jenna, no?
Mm, mm.
Eh pero ito namang uh, si Coach, ito naman si Coach saka yung black belter, eh nag-reach out na ba sa pamilya ni Jenna?
Nako, wala pa raw, Pops J, na ginagawang paglapit, wala talaga.
Dead ma? Oo, oo, oo.
Ah, actually, yung, ah, ang pag-uusap lang na nangyari between dito kay mommy tsaka doon kay coach, ay yung ah, tinawagan nila yung mommy dahil nga daw nadulas, ayon doon sa coach, nadulas daw si Jenna.
Oo. Mm.
Kaya daw ganun yung kanyang sinapit. Tapos ang explanation pa daw ng coach, makikita naman daw doon sa video na fair naman daw yung nangyayari, na wala naman daw nangyayaring ah, pagbugbog doon doon sa victim. Yun yung pinaglalaban ng coach <laughs> kahit na makikita naman na talagang kawawa na yung dalaga.
Oo. Eh, sa nagpaliwanag itong si Coach, uh, hindi man lamang ipinaliwanag ng personal dito sa pamilya o saan ba niya ginawa yan? Sa social media?
Hindi. Ah, bale, Pops J, anong nangyari?
Oo.
Nagkausap sila nung nanay nung time na pinuntahan na si Jenna doon sa school.
Oo. Okay.
Kasi doon mismo nangyari sa loob ng school yung training nila.
Okay. So, kinonfront ng nanay?
Oo.
Oo.
Tapos, pero nung time na yon, sabi ni mother, nung nakita niya, sinabi na nadulas, nakita niya na na, hindi na, kumbaga may, may ano eh, mother's instinct.
Mm.
Tapos syempre kung makikita mo, hindi ba parang medyo hindi naman din nagtutugma na nadulas, pero basag yung bibig, yung ilong, yung pasa sa iba't ibang katawan.
Mm.
So yun, tapos after nun, kasi Pops J, one year, one month na mahigit, February twenty-seven pa, wala na daw ano pang pag-reach out na nangyari.
Oo. Oo.
Doon mula sa coach or maging doon sa, sa, sa school or doon sa black belter na minor din kasi, wala, walang pag-reach out na nangyari.
Oo. Black belter. Oo. Oo. Ano ang uh, resulta ng isinasagawang investigasyon ng paaralan? Meron na ba?
Ayun nga, Pops J, kinumusta natin yon.
Oo.
Tapos trinay din natin sila message pero wala pang sagot.
Oo.
Wala naman daw ah, parang nangyayaring investigation. Kumbaga, sinabi nila na under investigation, pero syempre merong mga ilang pang kaibigan itong si Jenna nan- nandun sa school.
Mm.
Ang nakakarating kasi na balita dito sa kanilang pamilya, eh mukhang wala naman daw gagawin na aksyon doon sa nangyaring insidente. Kasi yung coach naman daw ay medyo matagal na doon, medyo parang sa term nga nila eh may kapit.
Mm. Oo. Oo.
Kaya kumbaga parang wala na daw, im- oo, malakas, so wala na daw investigasyon na mangyari.
Malakas. Oo.
Ganun din daw doon sa minor na black belter. Ang sabi nga nung nanay, naku, mayabang pa nga daw eh.
Oo.
Kasi pa, kumbaga parang pinagmamalaki pa yung nagawa.
Ah.
So walang remorse.
Oo. Ano ang reaksyon ng pamilya dun sa pahayag ni Senador Bong Go na magkakaroon ng uh, investigation?
Mm-mm. Sila, ah, pansin ko, Pops J, no, sa pag-uusap namin ng nanay, na ramdam ko yung pagod at yung sakit.
Oo.
So, ngayon may mga lumalapit talaga na nagsasabi na tutulong.
Mm.
Ang gusto lang daw talaga nila, may mangyaya, may mangyari na doon sa mga tulong na ino-offer.
Mm.
Gusto lang nila na makita. Kasi ang tagal na nun nangyari, di ba sabi nga natin, justice delayed is justice denied.
Yeah.
Tapos yung bata, mm-mm, yung bata, sobrang traumatized pa rin until now.
Aba naman siyempre, hustisya ang hinahanap ng pamilya, di ba? Oo. Oo.
Pag tinatanong, nanginginig, umiiyak.
Oo.
Pati nga daw sa pamilya niya, nagagalit siya kasi parang tinatanong niya, ba't nangyari sa kanya yon?
Oo.
So parang sila gusto lang nila talagang may pag-andar na na mangyari.
Correct. Oo.
Yun yung gusto na talaga na mangyari para yung bata, kahit papano kung makita na may nangyayari aksyon, eh kahit papano, gagaan yung kanyang loob.
Alright. Mara- maraming salamat sa ulat na yan, Mobile Journal, Kyla Macantan.
Hindi man instant, di ba?